Ayan mga idol, pagkatapos namin mag-grocery at konting linis-linis dito sa paligid. Ayan. Ay, pupunta na kami ng grotto. May ulit mga idol.
Hello. Bye-bye po.
Ayan, nandito na po kami sa grotto. Ito po yung ano ng Our Lady of Lourdes and Montalban Missionaries Incorporated. Mga idol, yan. Tinatag po ito nila Ate Chi, tsaka nila Ate Lynn, si Ate Ami, at may iba pa na si Kuya Diego at sila Brother Ricky. Yan. Kami po ni Mrs. Lakad na po tayo dito. At nandito na po yung ating mga kasama. Yan si Ate Lynn. Tapos yung bata, yan ang may birthday sa amin. Tapos si Ate Lynn, si Ate Ami, si Lola, yun si Mrs. at saka si Kuya, tapos yun si Sister Dilin. Alay siya ng yan. Nanggaling po sa taas yung tubig. Tapos umaagos po dito. Ayan, papunta doon sa baba.
Ano, Dayan?
Papunta doon. Maganda po itong ano na to. Itong area na to. Ayan, si Mrs. Nanay, maligo tayo dyan. Yan. Yan po. Nandun sila sa Our Lady of
Okay. Okay. Ang sarap ng upo. Yeah. Kasama ng birthday girl. Birthday girl. Birthday girl. Ito po. Ito. Yan. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you.
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo.
Ayan mga idol, meron kasi yung bata may birthday.
Ikaw ay maligaya sa araw na ito. Ikaw ay masaya. Happy birthday, Dayan. Happy birthday! Mama Mary, Sunday!
<laughs> Meron. Babae. Dalawa yun, babae yung isa namatay. Yung isa nag-asawa na. Eh ano na, 22 na din. Ay, magto 22 pa lang si ano pala. Oh, 22 na. Ayan. Yan.
Tanggalin lahat ang
Aba,
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Wala si Ricky. Si Ricky ang ating ano.
Nadadala kasi siya sa ano.
Hindi na siyempre, malayo na nga ito eh.
Tingin niya.
Ikaw naman naligo. Yan. Okay.
Salamat. Bigyan niyo po kami ng
Mga paayos po namin ang ito.
Thank you. Sarap-sarap naman ang
Parang ayaw mo umalis.
Halika, inyagan kita.
Mabait na yung mabait. Na super, napaka ano, talagang na ano kayo, ang match kayong dalawa kasi.
Ay, nag-adventure ang